Hi mga palangga! So for today's video, may dumating na gift from my Habibi Char. Dinala ng kapatid niya galing sa America. Thank you nga pala kay Rainier. Siya yung naghatid dito sa bahay. So, tingnan nyo oh, Louis Vuitton. <laughs> So, ano kaya ang laman nito? Louis Vuitton nga kaya na bag? So, diba ang mahal, Char? Well, so ulaan nyo. Ayan. Oh. Katanggap ako ng Louis Vuitton na pouch. Tsaka ito. Hindi ko alam kung anong brand to. Pero tingnan nyo. Oh, sino nakakaalam kung anong brand ng bag ito? Yan. So, comment kung sino nakakaalam. Unahin na natin itong black. Tsaka na yung Louis Vuitton. <laughs> Charan! Ayan. Na-open na siya. So, from U S to guys, ha? Char. <laughs> So, sunblock. This is sunblock. H P S, H P F seventy. So, request ko talaga to kasi naubos na yung sunblock ko. Mahal kasi ito sa atin. So, parang eight hundred to seven hundred. Sayang naman ang mahal. So, ayan. Sunblock. Tsaka, charan! Vitamins. Yan, need ko kasi vitamins. This is for women. Vitamins daw. Kailangan ko daw kasi ng vitamins. At vitamin B, antioxidant, vitamin beta-carotene. So, lahat na for women's ito. Ayan. Good for three months. Meron pa. Oy, mga pouch na din. <laughs> So, yun lang. So, ito na. Moment of truth. Louis Vuitton nga kaya ito. Char. Buksan na na. Dalawa siya. Charan! So, this is waterproof case. Para sa aking phone. Tingnan natin ah. Ayan. Waterproof case. Case for iPhone. Ayan. Charan! Wow. Meron siyang warning. Ito. Install, installation check. Install your phone into the case properly. Ensure every corner of the silicone on the surface of the phone. Okay. Meron siyang ito. So, dapat secure talaga daw siya na ipasok yung phone sa loob. Ah, tingnan nyo. So, secure talaga siya kasi meron siyang ganito. Na siya mga bolt. Meron siyang mga bolt dito. So, pwede siyang ilublob sa tubig. So, pwede ka nang mag-video sa ilalim ng tubig. Tingnan mo. I-check natin ito mamaya. Iti-test test natin. Meron din siyang certificate. Meron siyang mga tools. So, ganito yung look niya. Oh.
Mahal din daw to doon. Pero para hindi ka na bumili ng GoPro, bili ka na lang ng waterproof case. Ayan. Matibay siya. Rubber siya dito. So, since nandito ako sa isla, need ko talaga to pang travel para hindi na ako matakot mabasa yung phone ko. Diba? Waterproof case. Importante kasi, mga importanteng gamit lang yung pinadala niya. And another one. Ano to? Tadaan! Earphone. Diba?
Pahid sa
Gagamit ko na to. So, jogging ako ngayon. Sakto. So, this earphone, maganda to. Pang ano daw to? Pang, pang exercise kasi water resistant din siya. So, pwede kang mapawisan. Ayan, tingnan natin. Char. Open. Wow, ang cute. Pink. Pink. <laughs> Pang girl talaga. Active warranty. Lifetime warranty. Social. Lifetime warranty. Paano ko naman to iwa-warranty eh? Sa Amerika, punta pa ako para magpa-ayos. Ano? Ooh, it's so pretty. Wow, naka-charge siya, oh, eighty-four percent. So, pag nilagay mo siya dito, automatic siya magcha-charge. Wow. Ito yung ano niya, cord. Asan yung charger? Wala siyang charger. Wala siyang kasamang charger. Hala, patay. Pang iPhone, pag yung charger. Paano ko ito i-charge? <laughs> Okay. Anyways, matagal naman daw ito malupat. So, ayan na siya, oh. Ang ganda. Ang ganda. Right and left. Meron siyang right, meron siyang left. Cute kaayo. I-connect din siya dito sa imong phone. Naka-on na siya. Cute kaayo. Cute siya. For iPhone din siya. For O S. Di nakakadungog. <laughs> Noise cancellation. Pwede po ka mag-record, magtubag. So, mag-aani ra ka. Ano, diba? Ay! Ay! <laughs> Ganito siya. Ano siya?
Ayan. Ito try din natin siya later. Cute. Bagay sa akong dunggan kay dako kayo. <laughs> O, diba? Ang ganda. So, mao to siya, guys. Ang iyang gipada. Yun lang yung sinend niya sa akin kasi uuwi naman daw siya. So, ito muna yung mga importanteng gamit para sa phone and vitamin, sunblock, and of course, ito. Mahal din naman kasi to. Mahal naman itong mga gamit na to. Akala nyo Louis Vuitton, no? Itong mga ano na to, original pouch talaga to. Dash, dash bag ng Louis Vuitton ng ano niya, brother niya. So, okay na yun yan. At least may pouch tayo ng Louis Vuitton. Balag way bag. <laughs> So, ayan lang guys. Thank you for watching. Bye!